Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin itong ating petsa ngayon pong October 30, 2023 at October 31, 2023. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa lahat po ng ating mga followers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong October 30. Ayan mga idol, dito tayo sa October, yan ay 10, 30 sa ating petsa, 23 sa ating taon. At ganun pa rin po yung gagawin natin, kagaya pa rin ng dati. Simplify muna natin yung mga numero natin dito. Dito, 1 plus 0 is 1, 3 plus 0 is 3, 2 plus 3 is 5. Ganun pa rin po dito sa bandang gitna. 1 plus 3 is 4, 3 plus 5 is 8. Ayan, dito rin po sa bandang baba, 4 plus 8 is 12. Ito po yung ating unang numero. Meron po tayong 12. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan. Ito pong tatlong number na yan. Ito, combine lang po natin sila. 1 plus 3 plus 5 is 9. Ayan mga idol, yan po yung pangalawang numero natin. At meron na rin po tayong kombinasyon pwedeng matayaan dito. Itong 12, 9 o kaya naman ay 9, 12. Pwedeng pwede pong matayaan tong kombinasyon natin yan. At dahil single digit naman po yung 9 natin, ayan, lalagay na po natin siya rito. At dito naman po sa 12, dahil 2 digits siya, ayan, i-simplify natin siya kaya magiging 1 plus 2 is 3. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon, 9 tsaka 3. Unahin po natin isumada ang 9, ayan, pwede dito ang 18. Sumada 18, 1 plus 8 is 9. Pwede rin po dito ang 36. Sumada 36, 3 plus 6 is 9. At pwede rin yung 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9. Ayan mga idol, dito naman po sa 3, ayan. Kukunin muna natin itong 12. Sumada 12, 1 plus 2 is 3. Pwede rin ang 30. Sumada 30, 3 plus 0 is 3. Pwede rin po yung 21, sumada 21. 2 plus 1 is 3. At pwede rin yung 39. Sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan po yung mga numero po nating nakuha na pwede po nating pagpilian. Dito naman po sa ating sumada ngayon pong October 30. Meron po tayo rito 9, 18, 36, 27, 3, 12, 30, 21 at 39. Sa mga numero po natin ito, dyan lang po tayo pipili, kukuha kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero para po sa mga kombinasyon po na po pwede nating matayaan. Kaya narambo lang po natin yung mga numbers natin ito, yung mga naka-encircle na yan. At yung sample naman natin dito, Ayan, kinuha natin yung 27, 27, 3, 12, 12, 36, 9, 21. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito po sa ating sumada ngayon pong October 30. Meron po tayong 27, 3, 12, 36, at 9, 21. Sa mga sample po natin yan, sa mga kombinasyon po natin nakuha dito, pwede nyo rin pong matayan itong mga to. Kung nagustuhan nyo naman po sila, o kaya naman pwede kayong dito sa taas kumuha ng mga numero na nagustuhan po natin. Yan, rumble lang po natin yung mga numbers natin yan. At kung itong mga sample naman natin dito ay nagustuhan nyo, pwede rin po. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October 30, 2023. At next naman po natin, yung atin pong advance sumada para naman po ngayong October 31, 2023. At ayun mga idol, umpisahan po natin. Dito po tayo sa ating sumada ngayong October 31. Ayan, sa October tayo. Ayan, may 10 pa rin po tayo dito. 31 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan, gagaya pa rin ng dati, simplify muna natin sila. Dito, 1 plus 0 is 1. 3 plus 1 is 4. 2 plus 3 is 5. Ganun pa rin po dito sa bandang gitna. 1 plus 4 is 5. At 4 plus 5 is 9. Ayan mga idol, sa bandang baba rin po. 5 plus 9 is 14. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron po tayong 14. At yung pangalawang numero naman po natin, ayan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. And combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. 1 plus 4 plus 5 is 10. Ayan mga idol, ito naman po yung ating pangalawang numero. Meron tayong G's. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin silang matayaan. G's 14 o kaya naman po ay 14 G's. Ayan mga idol, at dahil 2 digits po yung mga numbers natin, parehas po sila, kaya parehas lang po silang isisimplify natin bago po natin sila isumada. Ayan mga idol, dito tayo sa 10, 1 plus 0 is 1. At dito sa 14, 1 plus 4 is 5. Ayan mga idol, ito po yung isusumada natin, 1 tsaka 5. Ayan, unahin natin yung 1, kukunin muna natin itong 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. Pwede rin po dito ang 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. Pwede rin po ang 37. Sumada 37, 3 plus 7 is 10. At pwede rin po ang 28. Sumada 28, 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol. At sa 5 naman, ayan, kukunin muna natin itong 14. Sumada 14, 1 plus 4 is 5. Pwede rin po ang 32. Sumada 32, 3 plus 2 is 5. At pwede rin ang 23.
Sumada 23. 2 plus 3 is 5. Ayan mga idol, yan po yung mga numero naman po natin nakuha na pwede po natin pagpilian dito po sa ating sumada ngayon pong October 31. Meron po tayo rito 1, 10, 19, 37, 28, 5, 14, 32 at 23. Ayan, sa mga sample natin ito, mga naka-encircle po natin mga number na yan, pipili lang po tayo kung ano po yung mga kombinasyon po natin, mga numero po natin na gusto natin matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dyan ng 10, 10 tsaka 23. Ayan, 10, 23. Ayan mga idol. At dito at pangalawa, 19, 19 tsaka 5. Ayan mga idol. At 14, ayan. Then 28. Ayan, 14, 28. Ayan mga idol, yan po yung mga sample naman po nating nakuha sa ating sumada sa petsa. Ngayon pong October 31, meron po tayo rito 10:23, 19:5 at 14:28. Sa mga sample na yan, pwedeng-pwede na po nating matayan itong mga to kung okay lang sa inyo, nagustuhan niyo po sila. Pwede rin kayong magdagdag o kaya naman dito sa taas kumuha. Ayan, pwede lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October 30 at October 31, 2023. Maraming maraming salamat po.